Okay guys, ito guys, panibagong tips naman ni Bitiranong Byahero guys, no? Pahiram ako ng ballpen dyan. Pasulat ako. Guys, ganito pagkuha ha. Ito, ganito kuhanin kung ilang kilometro yung tinakbo natin. Ito kasi, kompleto yan. Merong, meron yan sa akin ay uh, fuel consumption. Okay? Kung ilang kilometro per liter. No? Tapos distance, yung layo. Okay? Yung yan. Fuel eco, ecomo, econo, no? Trip. Hmm. Uh, fuel consumption, ilang litro, no? Sa idling, ilang gastos sa diesel. Tapos yung total yan, yan. Yung total, yung kuno, total niya, kung ilan yung konsumo mo sa bawat kilometro. So guys, dito nakikita lahat. Pero kung sa mga unit na walang ganyan, lalo na't mga old model, no? Ah, kung paano natin kuhanin kung gaano kalayo yung tinakbo natin. Ito guys, itong udo, no? Itong udo. So kopyahin natin yan. Lahat ng sasakyan may odometer, no? So ano yan? one six one four six seven. Okay, sulat natin ha. one six one four six seven yan. four six seven. So bago tayo umalis guys, kunin natin yung odometer. Tapos pagdating natin sa deliveran, kunin natin ulit, no? Kunin natin ulit yung udo pagdating. So malalaman natin ngayon kung ilang kilometro ang itinakbo natin. Ngayon, i-minus natin yan. So, kaya kinuha ko yan para pagdating doon, kunin natin panibagong udo, tapos i-minus natin yung dalawa. Ang resulta nun, yun yung layo. At patungkol po sa consumption, yung sa konsumo ng diesel, sasabihin ko na rin. At doon din natin malalaman kung ilang kilometro, ay ilang litro yung kinain sa diesel natin. Wala to ha, wag natin to basihan muna sa mga walang udo kasi maraming sasakyan na walang uh, hindi upgraded, no, lalo na mga old model. So, yan guys, full tank yan, oh. Full tank tayo ha. Oh. Ngayon, malalaman natin yan kung ilan ang kinain ng diesel natin doon sa layo ng itinakbo natin. So, okay guys. So, see you in the road and see you the next uh, odometer. Okay guys, God bless guys ha. So, keep on watching. At saka share natin itong mga live ni Bitiranong Byahero guys. Marami tayong makukuhanan dito. Fire!
Hello guys, so nakarating na tayo. Nandito tayo ngayon sa Parañaque, uh, Glacier South, no? Storage. Nandito kami ngayon guys. Ang biyahe namin galing kami ng Santa Maria hanggang dito sa Parañaque Glacier South. So tingnan natin yung udo guys, no? So tingnan natin yung udo ha. Pasensya na at gabi na rin, no? Hapon na kasi tayo umalis. So tingnan yung udo guys. one six one five three three. Okay? one six one five three three. So yun guys, no? Sulat natin yan. Okay? one six one. Kanina, one six one four six seven. Okay? one six one four six seven. Tapos, ngayon, one six one five three three. five three three. Okay. So, yan guys. Ang pag-ano niyan, para malalaman natin kung ilang kilometro yung layo na tinakbo natin galing doon sa Bulacan. Ang uunahin natin ay be, ngayon, yung pagdating, no? So, one six one, wait lang, minus na ito. Minus natin yung one six one four six four. four six four. So ito guys, oh. Oh, yan na yan, oh. Ito na yan, oh. Dalawa, oh. So sinulat natin. So ngayon guys, ang itinakbo natin ay equals sixty-nine kilometer. So sixty-nine kilometer galing dun sa Santa Maria hanggang dito. Ang pagtutal nito para malaman natin kung ilan ang kain o yung konsumo natin sa diesel ay dalawang kilometro, isang litro. So titingnan natin kung magsakto ba tayo or yung diesel natin ay makonsumo ba tayo sa operating drive natin. Yung oper- operating drive, ibig sabihin kung paano ka nagmaniho, kung paano ka tumipid o gumastos ng diesel. So malalaman natin to guys pag balik natin doon dahil magpakarga tayo ng diesel. Full tank yan eh. Ngayon nabawasan, oh. Nabawasan ng konti guys, no? So i-full tank natin yan. Malalaman natin kung ilang kilometro per liter, no? So, ang sa akin, two kilometer per liter yan. So, titingnan natin kung tama ba ako, kung tumama po ba ako, or kulang po ba, or yung sobra po ba. Pero mas mainam yung sumubra kaysa makulang. So guys, abangan natin ang sunod na kabanata. Sa next udo natin, pauwi. So ibig sabihin, sixty-nine kilometer yun, plus sixty, plus sixty-nine ulit. So, one hundred equals one hundred thirty-eight kilometer. Okay. Abangan natin yung sunod na kabanata. Kaawaan tayo ng mahal na Panginoon sa biyahe natin at makauwi tayo ng ligtas na maayos, no? So malalaman natin yan guys kung tumumpok ba o tumumpak ba si Bitiranong Byahero sa sinasabi. Basta kasi sinasabi ko sa inyo guys, two kilometer per liter, no? Ang basihan para sa konsumo ng diesel. Yun yun ay tama. Kasi dalawang kilometro, isang litro. So okay. Titingnan natin ang sunod na kabanata guys para makakuha kayo ng idea talaga. Para kung sakali, babiyahe kayo ng ganito, halimbawa, babiyahe kayo ng Mindanao, saan sa Mindanao, galing kayo ng Luzon. I-google ninyo. Tapos, lahat ng madadaanan ng papuntang Mindanao, kung saan doon, malalaman naman doon, magsasabi naman doon kung ilang kilometro yon. No? Hindi kasama ang Roro, natural. Kasi <laughs> nakahinto yung ano, <laughs> sasakyan nyo. So ngayon, pag nakuha nyo yung ilang kilometro, i-divide nyo siya sa two. Yun yung unang ibigay nyo na pang diesel sa bata nyo, o kung kayo yung driver, kayo yung magsabi sa amo ninyo, ganito yon boss. Okay? So, let's watch this, no? Next odometer, kung tumumpok ba si, o tumumpak ba si Bitiranong Byahero. Okay guys, fire! So guys, no, uwi na tayo ng Bulacan. So, ang odometer natin ay one six one five three three, no? So, magkaalaman to guys kung ilang kilometro ulit doon, pero parehas lang kasi isa lang yung daan natin eh. <laughs> So, ano pang hinihintay natin? Fire! Ah! <laughs>
Dali ah, dali.
Pause mo na tol.
Okay na.
Hello guys! Malapit na tayo guys. Nandito na tayo sa home base natin malapit. No? Guys, ang udo natin ngayon, one six one five nine five. Oop. Mukhang sakto tayo guys ah. No? Basta guys, mga idol, kabady, sa hindi pa nakakaalam kung paano tansyahin yung diesel kung ang biyahe ninyo ay hindi nyo kabisado, alamin nyo lang kung ilang kilometro yung tatakbuhin ninyo.
Alamin nyo lang po kung ilang kilometro yung tatakbuhin ninyo sa biyahe ninyo. Tapos kung halimbawa, nasa mga eight hundred kilometer, tatakbuhin ninyo. So, ang diesel nyo nun ay four hundred liters. Okay? I-divide nyo sa two. No? Ganun ang pag ganun ang pag-budget ng diesel sa pupuntahan ninyo. No? Tractor head na ang hila ay straight, straight na trailer. Pwerya lang sa lowbed kasi yung lowbed, bukod sa maraming gulong, mabigat ang pangarga, mabigat hilain yon. No? Ay lowbed yon. So, ito guys, magkakaroon kayo ng ah, dagdag kaalaman, no? So, paano tansyahin yung diesel kung hindi nyo kabisado? Alamin nyo muna yung ilang layo, ilang kilometro ang layo. Tapos, kung halimbawa nasa five hundred kilometer, automatic two hundred fifty liters ang diesel ang ibabudget nyo. <laughs> No? So guys, abangan natin yung sunod na kabanata. Malapit na tayo sa home base natin. Fire! Hello guys, nandito na tayo sa home base natin. Ah, <laughs> hasta la vista, baby. Okay. Nice one. So, andito na tayo guys. So, ipasilip lang natin, be. Ito guys, oh. Okay, one six one five nine seven. Okay, copy? So, abangan natin ang resulta maya-maya lang. Fire! So guys, dito na tayo sa diesel guys ha. Okay, nandito na talaga tayo. Tapos yung ulo natin ay be. The final udo is one six one five nine eight. Okay. one six one five nine eight. Lang ha. So, total natin yan guys, no? Okay. Ito, para malaman natin. So, tingnan natin guys ha.
So kanina, nung umalis tayo, ang udo natin ay one six one five three three. So ngayon, unahin natin to. So gaya ng dati, kanina, ang ginawa natin, unahin natin yung pagdating. one six one five nine eight. I-minus mo siya sa yung udo ng pag-alis natin sa Parañaque. one six one five three three. So, tingnan nyo guys. Equals. Oh. sixty-five. Kanina sixty-nine. So hindi nagkalayo, no? four kilometer lang. Ang nangyari kasi kanina, doon ko sinukat. Tapos umikot, nagtimbang. Ito kasi dumiretso tayo rito sa gasolinahan. So ngayon guys, kanina, kanina sixty, sixty-nine, i-plus natin yan. No? I-plus natin yung sixty-nine. Ha? So ibig sabihin, ang takbo natin, balikan round trip, one hundred thirty-four kilometer. So ang diesel dapat niyan, i-divide mo siya sa two. Okay, divided by two. So dapat ang diesel niyan, sixty-seven liters. So ngayon, malalaman natin ngayon yan guys, pagkatapos nating magpakarga ng diesel. So actually, nandito na tayo ngayon sa dieselan. Okay? Ayan na. Oh, ayan na, magpakarga na tayo ng diesel. So para malaman at mapagtanto ninyo na kung talagang si Bitiranong Byahero ay tama po ba? Ang consumption ng diesel nito, efficiency, pag ikaw driver ay marunong sumunod sa operating drive system ng unit mo, ang consumption mo dapat sa diesel ay dalawang kilometro, isang litro. Oo. Dalawang, dalawang kilometro, isang litro. So, paano natin malalaman kung tama yung sinasabi ko? Sa pamamagitan ngayon ng pagsukat natin, sa takbo natin, round trip, at ikakarga natin yung diesel. Ang diesel natin kinargahan pa. Ayan o. Silip mo nga dyan, idol. O, ayan. Kinakargahan niya.
Eh, yan, yan po.
Yun. Bagong ano yan? Bagong uh, video camera ko man. <laughs> So ngayon, hintayin natin guys. Ha? Fire! Kailangan full tank. Kasi full tank yan umalis eh. Oh, see? Ayan, titingnan natin dito. Ang Oh, see guys. Oh, sagad yun, tol. Sagad. Oh, ayan guys, oh, tingnan nyo guys. Okay. sixty-eight liters. So mag ilan yung ilan yung ano? Ilan yung sinabi ko? Tol, salamat tol ha. So ayun guys, no? Nakita nyo, no? So sixty-eight liters, no? sixty-eight liters. So kung ano yung sinabi ko? Dalawang kilometro, isang litro. So ulitin natin ng total guys ha, para klaro ha. Sa mga tractor head, ang hila ay uh, trailer na straight, hindi lubid ha. Diesel siya, car, los cargo. Ang total ng diesel niya guys, pag kayo halimbawa mag-estimate sa kakainin ng diesel, dalawang litro, dalawang kilometro, isang litro, no? So ulitin ko yung total ha. Kanina guys, kilometro, kung ilang kilometro papunta pa lang doon, naka sixty-nine tayo, no? Tapos plus, pagbalik natin, naka sixty-five tayo. So binigay ko yun na yung ano, 'di ba? So equals uh, one hundred, okay. Klaro tol? one hundred thirty-four. Okay? So yung one hundred thirty-four guys, i-divide natin siya sa two. So divide siya sa two equals ilan?
Sixty-seven.
sixty-seven. So dapat sixty-seven liters, no? Ang i-diesel natin. So ang na-diesel natin ay sixty-eight. So guys, ayan, patunay lang, no? Patunay lang yan na kung ano yung mga vlog natin dito, sinishare ko lang yung kaalaman ko, no? Sinishare ko lang po yung kaalaman ko, Bitiranong Byahero po, no? So ngayon guys, ibinabahagi ko lang sa inyo kasi kung halimbawa may biyahe kayo, lalo na driver o amo ha. Ngayon yung driver, para may idea ka, kukuhanin mo yung biyahiin mo. Halimbawa, biyahe mo Pampanga, saan sa Pampanga? Search mo muna sa Google, tapos i-search mo kung ilang kilometro yung layo, no? Ngayon, pag makuha mo na yung ilan ang kilometrong layo, halimbawa seven hundred kilometers or three hundred kilometers lang, ipalagay natin three hundred kilometers, no? So yung three hundred kilometers guys, ang diesel nun, i-divide mo siya sa two. Ang three hundred, so ibig sabihin, divided by two equals one fifty. Magkarga ka ng diesel na one hundred fifty liters. Okay? Katulad sa ginawa natin, kita nyo, Ang round trip natin, ang round trip natin, one hundred thirty-four kilometers, no? So, tingnan nyo guys. I-divide ko ng two, sixty-seven liters ang resulta. So, ang idinisil natin, sixty-eight. Tama lang yun kasi, siyempre, nag-idling tayo sa ano, nag-idling tayo sa parkingan, hindi, hindi nananakbo yung sasakyan. So, guys, nagpatunay lang yan na si Bitiranong Byahero guys, sinishare ko lang po yung kaalaman ko. So, saludo po ako sa lahat ng mga Pilipino truck driver, no? Kahit saan sulok man ng mundo, no? Lagi pong magdasal, mag-ingat. Naway gabayan po lagi tayo sa ating hanap buhay sa larangan po ng manibila para po sa mahal nating pamilya. Ang pinakamalupit na hashtag natin dyan guys, basta't Pilipino, magaling yan. I love you guys. God bless po. Fire!